Mga kabeshi ko, this is me, Yannis Amber again, and welcome back to my YouTube channel. So ngayon nga pala guys, ay, welcome back to my YouTube channel and Facebook channel. Ngayon nga pala guys is may na-order ako sa Shopee, pero dati pa to guys ah. So, yung, yung ano ngayon, yung tawag dun, yung viral ngayon sa TikTok or sa Facebook na laruan crocodile guys. So ito yun guys siya. Ganito guys yung itsura niya. So kukunin muna natin. Ito guys. And ito guys yung, yung box na malaki yan. Yan ay ano, who is it? Pero di pa ako nakakapag-vlog nun. Kaya, please comment down below kung gusto nyo yun namin gawin. So, nasira na nga pala guys yung ano. Kaya, babayaan nyo na guys. So, may makakasama tayo dito guys. Pero guys, wala na tayong premyo ha. Kasi nakakainip na maggawa tayo ng premyo. Tapos, sayang naman yung sira nito. <laughs> So, ayun na nga. And syempre, dahil nga naiinip ako, is huwag na tayo magpe-premyo. Ganito na lang. Okay lang naman yun sa mga pare ko. Alam ko, ang may gusto lang niyan, si Kyle, yung lalaki na ano din. Kaya yun na lang guys. So si akin naman guys, matatakotin dito. Nung first, di siya naman natatakot. Excited pa siya naman siya. Kaya ito na lang guys. So yan guys. Ganyan siya guys. So tara na guys. I yayayain na natin sila guys. But before that, pupuidan muna ako ni mami. So ayan. Update ko na lang kayo kapag katapos. So yun na guys. So tara na guys. Iyayain na natin. Ganyan siya. These are the... Ganyan. So, ayun. So, tara na, guys. Ayun sila, guys. Gana. Pagpasensya nyo na kung madilim, ah. <laughs> And ayun, guys. Effort na natin siya, guys. Dapat, guys, dun tayo eh. Kaso, tingin ko, dyan na lang. Or dito. Tanong natin sa kanya, guys. Basta, guys. Tara na, tatanungin na natin, guys. Let's go. Kyle!
No.
Maglalaro ko tayong crocodile.
Oo.
Pero wala na itong premyo, ha? Baka naman.
Enough yung pencil, yeah.
So, hoy! Hoy!
Lang.
Umilis ka. Doon tayo gagawa. Gawa kasi madilim dito.
Dito.
Madilim eh dito.
Ay, ito sa maliwanag.
O, tara. So, dito kami guys gagawa kasi guys, ayaw niya doon sa baba. Dito na lang kami guys. Upo ka naman. Saan naman ako upo? So, ito na guys yung crocodile.
Mm.
Bubukas. Teka lang! Ready! Ready yarn!
Yes.
Ready! Wait lang, kukunin na. Oh, yung nga!
Lang ako ba nakahiga ako?
So, ayun guys, or ayan na yun.
Nakunwari nakahiga.
Yung face niya and glue lang guys yung nasa taas niya kasi natry na din namin to. Diyan muna guys sa baba. And dito na natin yung vlog. Oh, may mabuksan!
Load lang natin.
And dyan. Kung kita nyo siya, edi kita nyo.
Ayan.
Hindi kita.
Wait lang, kita ka.
Liwanagan mo kasi.
Maliwanag na nga.
Laksan mo.
Malakas na nga, oh. Malulubat yan.
Eh.
Kita mo. Kahit laksan ko pang brightness, oh.
Hala.
Yun, yan ay madaling malulubat. So, ayun. So, tara na guys. Start na natin. Bukasin ko muna. So, syempre, bato-bato, pick sino. Kitang-kita naman guys yung yellow na yellow niyang ngipin. And glue nga pala siya and soft para di naman masakit yung kagat. So, bato, bato, pick!
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! So, ayun guys. So, nakapag... So, guys, so dito na lang tayo guys sa tabi niya.
Ay, bato, bato, pick uli.
So nga.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Ano naman yung... Hello! Okay, thank you Lord.
<laughs> Ikaw naman.
So, bato, bato.
Ikaw na uli. Hindi pala, bato, bato, pick na uli.
Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick.
Galing nito, be.
<laughs>
Oh, ayun.
Bili! Bato, bato, pick.
Sana. Hala!
<laughs>
Si Adi talo.
Dito sa mga gidli ka. Eh, talo ka dyan. Huwag mo biglainin. Hindi yan binibigla, lalo yan masisira pag binigla mo ginayon ka.
Guys, grabe kinakabahan ako pero kailangan natin to.
Bili! Huwag mo gayunin.
Ba, masakit ga baga?
Hindi. Uh, itodo mo!
Eh, wala pa pala. Oo na.
Ma, wala ka gang lakas.
Grabe, natatakot ako.
Bili!
Doon kasi ako nakatingin. Takapan mo naman.
Bili! <laughs>
Gitla ko talaga, be. Grabe, nakaka...
Bata, hindi masakit, di ka?
Oo, pero hindi naman ako nakagat ng sobra.
Masakit.
Masakit.
Lalo ako ng ano niyan. Pare.
So, yun, nakanganga siya na.
Bubog.
Nakakatakot talaga siyang tingnan. Pero kapag sa photo, di ba hindi? Grabe.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. <laughs>
Okay, my first.
Bili!
Oy, last level na to. Guys, ngayon ko na nga pala lalaroin yung Who Is It? Kung gusto nyo, guys.
Tagal mo! Wag mo biglain. Sabay ganto. Ganto lang, oh.
Ah, sige. Hindi yan masakit mga...
Hindi naman yan masakit ko ng kamay. Saan ka ga ano?
Ewan ko sa'yo.
Wala, bili.
Ewan ko sa'yo.
Ano, ikaw nga pamili. Tapos ako mag-aano para hindi masakit.
Eh, isi-shield mo.
Oo, alangan.
Sige. Dito.
Dito?
Oo, i-shield mo nga.
Dito?
Oo, i-shield mo. I-shield mo yung kamay mo.
Ilapit mo kamay.
I-shield mo!
Bili! Ilapit mo nga kamay mo.
Uy.
<laughs> Sabi ko sa'yo, basta ako. Ah, oo nga.
Okay!
Ingay!
Kakagatin na ako niyan. Igay, ano.
Dito. Yan. Pumili ka dyan sa tatlong yan. Ako ulit mag-aano.
Bawal dito.
Pwede. Ikaw. Dito sa gitna, pwede pa yan.
Hello guys, help me.
Bili!
Wait lang, wait lang, wait lang. Igagayon mo yung kamay mo, tigi aanuin mo. Tapos igagayon mo.
Ay, alangan.
Yan, i-shield.
Sa gitna.
Uh, hindi, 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 hindi.
Saan?
Saan ka? Hindi ako nakakagat.
Dito sa gitna. Oh.
Diyos ko po, ako na natabalita! Doon kayo sa labas!
Dito ka, dito.
Doon kayo sa labas, labas muna kayo! Nasa cellphone, naka na, papatayin ko na.
Ay!
<laughs> Uli.
Bato, bato.
Tuminunila sa buhay.
Kyle!
Dito.
Kyle!
Naman.
Isi-shield mo.
Isisil ko. Ba't ka laging takot dito? Wait lang.
Dali ko, nando.
Oh. <laughs> Ala, ako naman.
Ah!
<laughs> Pili ka dito sa dalawang to.
Ah!
Ano ga, ako naiilaw, ah ah.
Mag-mini-mini mo eh.
Bawal ka dito.
Ay, pwede.
Kyle, ayoko na. Ah! Uy!
Parang hindi ko na inano eh.
Uy, tapos na!
Ay, oo nga. Ulit.
Guys, magpakagat ka! Nakagat na siya, guys. So, tapos na, guys.
Haluga ka na, ako naliliyaw.
Kasi natatakot na ako. So, sa sa tingin ko, guys, bukas na pala, guys, yung who is it, diba? Kasi, wala lang.
Lumabas muna kayo
So, ayun. Ay! Kaya ako nahulog. Tomorrow, guys, who is it? Yung, yung makakalaban natin, baka ito pa din, diga? Oh.
Yes, pag ako nanalo, si aking makakalaban.
Ay. Yes, guys, may kasama na siya, guys. Kasi, guys, kaya ayaw dito ni Aki, natatakot din siya. Same lang kami. And then, guys, so, say bye. So, nagbabay ka na.
Bye-bye.
So, ayun na nga, guys. So, bago nyo i-skip to, ay may sasabihin muna ako sa inyo. Kasi di pa ako nakakapagbabay. So, tago muna natin, guys, sa ating room. Ilagay natin siya dito, guys. Ayan, guys. Kung gusto nyo din, guys, na laruin ko din to, guys, comment down below. Di naman yun, guys, challenge. Don't you worry. And guys, so nga pala, guys, may, may, binil, may in-order pa ako, guys. And bukas pa ata siya, guys, dadating or sa isang bukas. So, dun ko siya, guys, lalaruin sa mal yung isa, yung kitchen set clay. So, meron pa din ako, guys, in order, dalawa. Yung isa, guys, is Toca Boca paper doll. And yung isa naman, guys, is yung sand na para siyang clay. So, yun, guys. And sa tingin ko, guys, ano, parehas ko yun, guys, papa, order rin. Kasi, guys, yung na-order ko pa lang is yung kitchen set clay. So, yun pa lang, guys, yung na-order ko. And maganda din yun, guys. So, magbablog din ako, don't you worry. And, nga pala, guys, bukas ko na, guys, i-ano. So, syempre, don't forget to subscribe this, this, subscribe this, this video, and nyo na din yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Sa YouTube yun, guys, ha. Pero doon naman, guys, sa Facebook, i-follow nyo ako, okay? My name is Yannis Amber. Char, ilalagay ko nga to eh. So, ayun, sa tingin ko, guys, is tomorrow na lang. Bye! See you tomorrow!